Isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, sa tatlong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay October sixteen, twenty twenty-five, araw po ng Huwebes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, mas maraming kaso ng leptospirosis at dengue na itala sa Calabarzon. Crane bumagsak sa gilid ng ospital sa Santa Cruz, Laguna. Isang kwatro anyos na bata patay, dalawang pulis sugatan sa engkwentro sa Calamba City, Laguna. At mister, arestado matapos namang patayin sa bugbog ang kanyang misis sa Batangas. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, ako pong inyong lingkod, Rose Ann Sibag. Mga kakibat, nagkaroon nga po ng pagtaas sa bilang ng mga kaso ng leptospirosis at dengue sa rehiyon ng Calabarzon ngayong taon. Ayon po yan kay Doktora Eva Marie Torio, Infectious Disease Cluster Head ng Department of Health Calabarzon. Mula po sa six hundred seventy-six cases noong twenty twenty-four, umabot na sa eight hundred sixty-one ang naitalang leptospirosis cases, katumbas po yan ng twenty-six percent na pagtaas. Pinayuhan ng opisyal ang publiko na agad maghugas ng paa o maligo kung lumusong sa baha upang maiwasan ang impeksyon. Samantala, pumalo naman sa thirty-seven thousand four hundred sixty-six cases ng dengue sa rehiyon o forty-three percent na mas mataas kumpara sa twenty-six thousand two hundred na kaso noong nakaraang taon. Dahil dito, patuloy po ang panawagan ng kagawaran sa mga residente na panatilihin ang kalinisan ng paligid upang makaiwas sa naturang mga sakit. Sa iba pang mga balita, tumagilid naman at bumagsak ang isang drilling machine crane sa gilid po yan ng Laguna Doctors Hospital Incorporated sa Santa Cruz, Laguna nitong hapon po ng Martes. Tumama ang crane sa bahagi ng dingding ng ospital malapit sa I C U area, ngunit hindi naman nasira ang gusali. Ayon po sa pamunuan ng ospital, walang nasugatan sa insidente. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng pagkakatumba ng crane.
Mga kakibat, isa naman pong kwatro anyos na bata ang nasawi habang dalawang pulis ang nasugatan sa engkwentro ng mga operatiba ng Calamba City Police at armadong sospek sa Purok five A, Barangay San Cristobal, Calamba City, Laguna. Ayon po sa ulat, magsisilbi ang mga pulis ng warrant of arrest laban sa provincial most wanted person na si Reggie Anke Abarquez nang biglang sumulpot ang mga kasabwat nito at nagpaputok ng baril na nagresulta sa engkwentro. Nasugatan sina Police Chief Master Sergeant Alberto Plaza at Police Staff Sergeant John Principe habang tinamaan ng ligaw na bala ang apat na taong gulang na bata at binawian po ng buhay pagdating sa ospital. Nadamay din ang isang singkwenta y dos anyos na babae na kinilalang si alias Flora. Samantala, napatay po ang isang sospek na si alias Romar Awid habang dalawa pang armadong kasamahan ang tinutugis pa ng mga otoridad. Patuloy ang investigasyon at hot pursuit operations ng pulisya sa mga sospek. Oras mga kakibat, anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Arestado naman ang isang sixty-two years old na mister matapos po niyang bugbugin hanggang mamatay ang kanyang asawa sa barangay San Gabriel, Laurel, Batangas dahil umano sa perang baon ng kanilang mga anak. Ayon po sa investigasyon, sinuntok, tinadyakan at hinampas ng kahoy ng sospek ang setenta y tres anyos na misis hanggang mawalan ito ng malay. Idineklarang dead on arrival sa ospital ang biktima dahil sa heart attack. Nadamay rin ang kanilang trese anyos na apo na nagtamo ng minor injuries. Nahaharap po ngayon ang sospek sa kasong parricide at paglabag sa R A seventy-six ten o Anti-Child Abuse Law. Mga kakibat, dalawang high-value target naman sa iligal na drogang naaresto sa isinagawang oplansita ng Taytay Municipal Police sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal, bandang alas dose bente singko ng madaling araw nito lamang pong Miyerkules. Kinilala ang mga sospek na sina alias Mike, twenty-five years old, driver, at alias Elmer, forty-two years old, caretaker, kapwa residente po ng Hala-Hala, Rizal. Tumanggi silang huminto sa checkpoint at hindi nakapagpakita ng kaukulang O R C R ng motor dahilan upang patigilin sila. Sa body search, nakuha po mula sa kanila ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang eighty grams at may halagang five hundred forty-four thousand pesos. Na-recover din ang isang coin purse at motorsiklo na ginamit ng mga sospek. Agad naman pong dinala ang mga sospek at ebidensya sa Taytay Police Station para sa dokumentasyon. Nahaharap po ngayon ang mga sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, Article one fifty-one ng Revised Penal Code at R A four one three six o Disregarding a Police Officer.
Mga kaakibat, sa iba pang mga balita, naaresto naman po ng Tanza Municipal Police Station kasama ang Cavite Maritime Police Station ang isang municipal level rank number ten most wanted person na kinilalang si alias Eliza, residente rin po sa nasabing bayan. Ang operasyon ay isinagawa sa Mandaluyong City. Samantala, hinuli po ang suspect sa bisa ng warrant of arrest para sa five counts ng paglabag sa batas sa pambansa bilang twenty-two o bouncing check laws na inisyu ng Metropolitan Trial Court Branch ninety-one, Parañaque City na may kabuang rekomendadong piyansa na two hundred sixteen thousand pesos. Sa ngayon, nakapiit pa rin ito sa custodial facility ng naturang estasyon. Oras mga kaakibat, siyam na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Formal namang inilunsad ang negosyo ng Motorcycle Parts, Accessories and Services ng Sulong sa Magandang Buhay Sustainable Livelihood Program o S L P Association dyan po yan sa Barangay Solo, Mabini, Batangas. Ang asosasyon na binubuo ng tatlumpung miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association ay inorganisa ng D S W D sa ilalim po yan ng Sustainable Livelihood Program. Nakatanggap ang grupo ng four hundred fifty thousand pesos Seed Capital Fund bilang puhunan sa pagtatayo ng kanilang negosyo. Ayon po kay Pacifico Las Piñas, Pangulo ng Samahan, ang naturang proyekto ay malaking tulong sa kanilang kabuhayan, lalo't ang pagta-tricycle ang pangunahing pinagkakakitaan ng karamihan sa kanila. Patuloy naman pong isinusulong ng D S W D S L P ang pagbibigay ng oportunidad sa mga benepisyaryo upang magkaroon ng sariling pagkakakitaan at makatulong sa pagpapanatag ng kabuhayan ng kanilang mga pamilya. Mga kaakibat, puspusan naman ang isinasagawang paglilinis ng San Miguel Corporation o S M C sa mga ilog sa Laguna, gayon din po sa Alabang at Las Piñas bilang bahagi ng malawakang proyekto nitong Better Rivers P H para labanan ang pagbaha. Simula September one, nililinis po ng S M C ang Las Piñas River mula sa bunganga nito sa Manila Bay paakyat, katuwang po ang M M D A, D E N R at L G U ng Las Piñas. Sa loob ng mahigit isang buwan, thirty thousand tons ng burak at basura ang natanggal sa two hundred eighty meters na bahagi po ng ilog. Ayon kay S M C President Ramon S. Ang, tututukan nila ang paglilinis upang mapabuti ang agos ng tubig at maiwasan ang pagbaha sa tulong ng lokal na pamahalaan. Bumisita sina Mayor April Aguilar at Representative Mark Santos sa operasyon at nagpahayag ng suporta sa proyekto. Bukod po sa Las Piñas, Patuloy din ang paglilinis sa mga ilog sa Laguna at gayon din sa Alabang kung saan libo-libong tonelada ng putik at basura ang natanggal. Sa kabuuan, nakapag-alis ng S M C ng mahigit eight point six million tons ng basura sa mga ilog sa Metro Manila at Luzon nang walang gastos mula po sa pamahalaan o sa mamamayan. Mga kaakibat, dako naman po tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Ipinahayag po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na handa po siyang ipagkaloob ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N sa sinumang lehitimong ahensya na humiling nito, gaya na lamang po ng Office of the Ombudsman at Independent Commission for Infrastructure o I C I na kasalukuyang nagsisiyasat sa mga irregularidad sa mga flood control project. Ayon sa Pangulo, ikinagulat niya na halos hindi na makuha ang S A L N ng mga opisyal sa ilalim ng nakaraang administrasyon. Sinabi rin ng Pangulong Marcos na kung hihilingin ng Ombudsman o I C I ang kanyang S A L N, agad po niya itong ipagkakaloob. Kamakailan ay inalis ni bagong Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mga limitasyon sa pag-access ng publiko sa S A L N bilang bahagi ng pagpapatibay sa transparency sa pamahalaan. Naniniwala po ang Presidente na nararapat lamang buksan ang S A L N sa mga opisyal ng pamahalaan nang sa gayon ay maiwasan ang anumang suspetsa. Lumakas ang panawagan sa pagbukas ng S A L N sa mga opisyal ng pamahalaan kasunod po yan ng investigasyon sa kontrobersyal na flood control projects. Mga kaakibat, sa iba pang mga balita, tiniyak naman po ni Presidential Communications Office o P C O Secretary Dave Gomez na determinado si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na panagutin ang mga tiwaling opisyal at wakasan ang kultura ng korupsyon sa pamahalaan. Ayon po kay Gomez na nagsusumikap ang administrasyon upang maibalik ang tiwala ng publiko at mga mamumuhunan sa pamamagitan ng transparency at mga reforma. Dagdag pa ni Gomez, sisiguraduhin din ni Pangulong Marcos na mananagot ang sinumang sangkot sa irregularidad at maling paggamit ng pondo ng bayan. Ipinunto rin po nito ang pagkakatatag ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na layong magsagawa ng investigasyon at magrekomenda ng kaso laban sa mga responsable. Buo rin po ang paniniwala ng opisyal na makatutulong ang matatag na paninindigan ng gobyerno laban po yan sa katiwalian at ang pagbabagong institusyonal upang mapanatili ang tiwala ng mga mamumuhunan at katatagan ng atin pong ekonomiya.
Samantala, inalis na nga po ng Ombudsman ang mga limitasyon sa pagkuha ng S A L N ng mga opisyal ng gobyerno upang itaguyod ang transparency laban sa korupsyon. Dahil dito, maaari nang humingi ng kopya sampung araw matapos ang filing ng deadline sa pamamagitan ng P A C P O o P A C P B. Ngunit tatanggalin ang sensitibong impormasyon tulad ng address, datos ng menor de edad, lagda at I D numbers. Samantala, hindi naman papayagan ang paggamit para sa komersyal o legal influence. Mga kaakibat, umapela naman sina Representative Leila de Lima at Representative Mark Anthony Santos kay Pangulong Marcos Junior na gawing live at bukas sa publiko ang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, kaugnay po yan ng umano'y anomalya sa mga flood control project. Giit po nila, karapatan ng taong bayan na malaman ang buong detalye lalo't bilyon-bilyong pisong pondo ng publiko ang nakataya. Ayon kay Santos, ang live streaming ay makatutulong upang makita kung sino ang nagsasabi ng totoo at maiiwasan ang pagtatakip at pamumulitika. Dagdag po ng mga mambabatas, ang transparency ay obligasyon ng pamahalaan at hindi lamang po ito basta pangako lang. Mga kaakibat, inihayag naman po ng Department of Agriculture o D A na hindi muna mag-aangkat ng imported na asukal hanggang May o June twenty twenty-six upang mapatatag ang presyo ng lokal na asukal. Nagkasundo po sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at Sugar Regulatory Administration o S R A Administrator Paul Azcona na pansamantalang ihinto ang importasyon matapos maitala ang nakababahalang pagbaba ng presyo ng raw sugar at unang bidding o sa unang bidding sa Negros noon pong October nine. Samantala, bahagi po ng kasunduan ang pagpapanatili ng dalawang buwang buffer stock ng refined sugar. Nilinaw din po ng D A na anumang sugar imports ay ilalagay lamang sa reserba at hindi papayagang pumasok sa lokal na merkado upang hindi maapektuhan ang kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Oras mga kaakibat, labing pitong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Nilagdaan po ng S S S at San Quintin L G U ang M O A o Memorandum of Agreement na magbibigay ng seven hundred sixty pesos na buwan ng S S S Contribution Subsidy sa two hundred seventeen barangay workers simula September twenty twenty-five na aabot po sa one hundred sixty-four thousand nine hundred twenty pesos kada buwan. Sagot po ng L G U ang buong pondo sa ilalim po yan ng termino ni Mayor Farah Lee Lumahan. Ayon sa S S S, ito ang kauna-unahang programa sa Pangasinan na layong bigyan ng Social Security Protection ang mga B H W, B P W, B N S at C D W. Samantala, plano rin po ng L G U Na isama ang Civic Volunteer Organization workers sa twenty twenty-six. Mga kaakibat, itinalaga naman bilang Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission si dating Philippine National Police Chief Benjamin Acorda Junior Kinumpirma po ni Palace Press Officer Under Secretary Attorney Claire Castro ang pagkakatalaga kay Acorda na papalit kay Gilbert Cruz. Hindi na nagbigay si Castro ng dahilan sa pagkakatanggal kay Cruz na itinalaga sa pwesto mula pa noong January twenty twenty-three. Unang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Acorda bilang P N P Chief mula April twenty twenty-three hanggang March twenty twenty-four. Miyembro si Acorda ng Philippine Military Academy Sambisig Class of nineteen ninety-one at nagsilbi ring direktor ng P N P Directorate for Intelligence bago naging Chief P N P. Mga kaakibat, antabayanan naman po sa aming pagbabalik. Pagawaan ng tela sa Bangladesh, nasunog, labing-anim na individual patay, labing pitong senior citizens at P W D ni-rescue ng D S W D sa di lisensyadong pasilidad sa Bukidnon. At sa Sports Balita, Ginebra, wagi kontra T N T sa P B A fiftieth Season Philippine Cup. At sa Showbiz, Sugar Mercado, itinanghal na Missus Universe Official twenty twenty-five. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin, twelve nineteen ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, at twelve twenty-one na po ng tanghali. Nasawi ang labing-anim na katao matapos lamunin ng apoy ang isang pagawaan ng tela sa Mirpur, Dhaka region sa Bangladesh. Dahil po sa tindi ng pagkakasunog, isa sa ilalim sa D N A testing ang mga narecover na bangkay dahil hindi na ito makilala. Nagtipon ang mga kaanak ng mga biktima sa harap ng apat na palapag na gusali na tuluyan nga pong nilamon ng apoy. Umabot ng mahigit tatlong oras bago naapula ng mga bombero ang sunog na tumama rin sa katabing chemical warehouse. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan ng insidente.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala mga kaakibat, pumanaw na nga po si Raila Odinga, ang dating Prime Minister ng Kenya sa edad po na walumpung taong gulang. Ayon sa kanyang kampo, inatake sa puso si Odinga na agad naman pong dinala sa ospital ngunit hindi na po naisalba. Matatandaan sa loob ng halos tatlong dekada, limang beses po siyang tumakbo sa pagkapangulo ng Kenya ngunit nabigo sa lahat ng pagtatangka.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, labing pitong senior citizen at P W D o persons with disabilities ang sinagip ng D S W D kasama ang lokal na otoridad at pulisya sa di rehistradong pasilidad sa Maramag, Bukidnon. Ayon po sa D S W D, marumi ang mga banyo at silid ng pasilidad. Hindi rin anila kwalipikado ang mga tagapag-alaga at kulang sa kaalaman pagdating sa tamang case management. Kasalukuyan na pong nasa pangangalaga ng D S W D at lokal na pamahalaan ang mga na-rescue.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala mga kaakibat, natumba naman ang kabayong may kalesa na kasali sa karera ng masagi ng nakamotorsiklong traffic enforcer sa Angeles City, Pampanga. Parehong natumba ang enforcer at ang kabayo, ngunit wala naman pong malubhang nasaktan. Nagkaareglo na ang kotsero at enforcer. Bahagi po ng Fiestang Kulyat ang naturang karera, ngunit ayon sa Animal Kingdom Foundation, dapat nang ihinto ang ganitong aktibidad dahil delikado po ito sa mga hayop.
Sports Balita.
Para naman sa ating balitang pampalakasan, mga kakibat, nakabawi nga po ang Barangay Ginebra matapos makuha ang unang panalo nila sa P B A fiftieth Season Philippine Cup nang talunin ang T N T Tropang Giga sa score na ninety-two seventy-seven sa laban na ginanap sa Smart Araneta Coliseum. Mula pa sa unang quarter, hawak na ng Ginebra ang control ng laro matapos makapagtala ng thirty-three to sixteen or sixteen lead at hindi na nakabawi ang T N T hanggang dulo. Ayon naman kay Coach Tim Cone, ginamit ng koponan ang kanilang unang pagkatalo bilang inspirasyon para mas maging agresibo sa naturang laban.
Sports Balita.
Samantala, nagtala naman ng bagong record si Portuguese star Cristiano Ronaldo matapos makapagtala ng dalawang goal kontra Hungary. Dahil dito, siya na ngayon ang may pinakamaraming goal sa FIFA World Cup qualifiers na may forty-one, lampas po yan sa dating record ni Carlos Ruiz ng Guatemala na thirty-nine. Mayroon na rin pong one hundred forty-three international goals si Ronaldo para sa Portugal.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Time check is twelve twenty-five in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kakibat, kinoronahan nga po bilang Missus Universe Official twenty twenty-five ang dating sex bomb dancer na si Sugar Mercado sa ginanap na Missus Universe Official twenty twenty-five pageant. Dito po yan sa lalawigan ng Laguna. Uy, may ganun pala ha. O, bongga si Sugar ha. O, kabilang din sa mga nagwagi ang kandidata mula sa Bulgaria at Northern Australia para sa iba pang titulo ng kompetisyon. Bukod sa corona, nasungkit din po ni Sugar ang mga special awards tulad ng Best in Talent. Ay talagang si Sugar, talented talaga yan. Hello, galing yan umindak, galing yan sumayaw. At hindi lang yan, nasungkit rin niya ang Best in National Costume at Best in Long Gown. Sa kanyang social media post, ipinakita niya ang mga sash, trophy at pabirong sinabi na ngayon lamang siya nagtagumpay sa pageant dahil mas nasanay umano siya sa pagiging kengkoy sa entablado gaya po ng ilang komedyante. And true naman, di ba si Sugar yung palaging pinagtitripan sa Eat Bulaga, mga kakibat. Kasi nga parang krung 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 lang ganon. Ganon ang atake ni Sugar. Oo, pero wala pa rin tatalo kay Rufa Mae. Yes, parang ganon, ganon din yung atake ni ano, ni Sugar Mercado, mga kakibat. Yung parang inosente lang, inosente, pero syempre, Sa totoong buhay, mga kakibat, mas maraming alam yang mga yan. And well, congratulations ha kay Sugar Mercado and nawa maging inspiration ka sa mga nanay na, 'di ba? Kasi itong pageant na ito ay Missus, no? Missus Universe official, mga kakibat, para sa mga Missus, para sa may mga anak na. Oo. So again, congratulations. Ayan, at bago tayo magpaalam, batiin muna natin itong uh, naka, dumaan, no? Hindi ko alam kung nakatutok pa rin ngayon. Yeah, si Patrick Hernandez, ang dati nating intern from Cavite State University main campus. At ang amin pong aking kabarangay, <laughs> ayan, kay Ate Connie Suelto. Ayan, hi Ate Connie, maraming salamat sa iyong pagtutok and always updated ka ha sa mga napapanahong balita, hindi lamang dito sa Calabarzon, kundi mga balitang pambansa. Nakakatuwa si Ate Connie ha, kada uwi ako, makakasalubong ko siya, lagi sasabi niya, napanood, nanood ako ng live mo kanina, or napanood ko yung live mo kanina. Ay talaga po ba? Maraming salamat. Ayan, at sa iba pa, no, meron po kaming Facebook page and YouTube channel. So pwedeng pwede po kayong uh, tumutok din dyan mga kakibat, maliban, no, sa amin pong A M Radio, D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. So paano? Yan lamang po muna ang ating uh, chika or showbiz uh, chika at balitaan this uh, Thursday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Suma inyong mga balita nga tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag, manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin, twelve twenty-eight ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.